Mga ilang minuto mong ginagawa yan, boss?
Mm, ano po eh, kulang sa three minutes po, kung isang piraso.
Kulang three minutes. Yan yung pagboboneless ng bangus dito sa Pampanga. Dito actually sa Guagua to, no?
Opo.
Ayan, no? Tingnan niyo si boss, oh. Ang bilis niya, oh. Mga ilang taon mo nang ginagawa yan, boss?
Almost ten years na din.
<laughs> Oo, kaya pala sanay na sanay na. Mabusisi rin pala, no?
Opo.
There you go, pagboboneless.
Ano pangalan ng vlog niyo, sir?
Ah, yung pangalan ng vlog natin, boss, is Ka Tropapitz Roy. Taga-Sasman ako.
Hmm.
Okay. Pero naka-brace ako sa ano, sa abroad. Ayan. Ayan, tignan niyo si boss, oh. Ang bilis niya. Makikita mo to, ipopost natin sa Facebook at saka sa YouTube, Ka Tropapitz Roy.
Yeah. Iyan ko po. Sa search ko po muna.
So talagang pati yung gilid, mga boss, no?
Opo.
Yun, natapos na yung sa gilid, tapos ano naman, oh.
Sa gitna naman po niya.
So yung mga, okay, yung mga bone niya naman sa gitna, ang binobone ninyo.
Lilitaw naman po kasi sila yan.
Actually, ito na yung mga natapos niya. Ang dami, no? Pangasinan ba ang mga bangus mo, boss?
Opo, Dagupan.
Okay.
Mahirap po kasing himayin kapag hindi po Dagupan talaga eh.
O, Dagupan Pangasinan, no? Baka may amoy, no?
Hindi naman po sa ganun. Pahirapan po talaga yung ano.
Okay, yun. Yun yung finished product.
Paghimay kapag ano.
Okay. So, anong pangalan mo, boss?
Alexander.
Alexander, okay.